Hello guys! So itong video na to ay para sa mga taong naniniwala sa second chance, sa mga taong umaasa pa at mahal pa ang ex nila. Minsan, mapapatanong ka na lang talaga, may chance pa ba? Kaya for this video, bibigyan ko kayo ng mga signs na may chance pa na magkabalikan. Number 1, kung ang naging dahilan ng breakup nyo ay hindi dahil may nagloko or nawalan kayo ng tiwala sa isa't isa, kundi dahil lang sa distance, sa work, sa school, pero alam nyo sa sarili nyo na ang isa't isa lang ang gusto nyo talaga. Kung hindi dahil sa mga bagay na nasa paligid nyo, then maybe may chance pa. Number 2, sabi nga nila, time heals all wounds. Kung lumipas na yung panahon at dumating na yung time na pareho na kayong gumaling, siguro pwede nyo na ulit subukan kasi nakalimutan nyo na yung galit at nawala na yung sakit. Number 3, kung hindi na lang kayo puro pa-cute at pagpapakilig sa isa't isa kasi mas mature na kayo this time. Dahil simula naghiwalay kayo, pareho kayo may natutunan, may mga bagay kayo na-realize, at pareho nyong naramdaman na handa na kayong magseryoso. Number 4, kung gusto siya ng mga kaibigan mo para sa'yo at kung gusto ka ng mga kaibigan niya para sa kanya. Hindi ko sinasabi na magpadala kayo sa mga bagay na sinasabi ng iba, pero malay nyo, naunahan lang talaga kayo ng takot, ng doubts, ng galit, kaya may mga bagay na hindi kayo napapansin at nakikita sa isa't isa, pero nakikita ng iba. Number 5, kung ramdam nyo na you're better together. May mga bagay kayo na hindi magawa kasi kailangan nyo talaga yung isa't isa. Sinubukan nyo naman pareho na humanap ng iba, pero iba pa rin talaga yung saya kapag kayong dalawa yung magkasama. Siguro kaya hindi mo siya makalimutan kasi hindi mo naman talaga siya dapat kalimutan. Number 6, kung dati magkaiba yung choices nyo, kaya lagi kayo nag-aaway at hindi magkasundo at pakiramdam nyo walang patutunguhan yung relationship nyo, pero ngayon pareho na kayo ng gusto, pareho na kayo ng gustong puntahan, at yung plans nyo pareho na rin. Siguro eto na yung sinasabi ng ibang tao na right time na hintayin nyo. At number 7, napatawad nyo na ang isa't isa. Humingi na ng tawad ang nagkamali at pareho na kayong handang kalimutan yung nakaraan at magsimula ulit. Dahil mas mahalaga pa rin yung mga bagay na nagawa nyong tama kaysa sa mga bagay na nagawa nyong mali. Kung pareho kayo naniniwala sa second chance at naiintindihan nyo na na lahat ng relasyon dumadaan sa pagsubok, kaya handa na kayong sumubok ulit.